Tigil trabaho namin. Musok yung ano, wire dito. Ano, musok ko. Sigurado to, walang pasok bukas. Sunog yung mga ano, yung mga wire. Wala, pasok, tigil. Kita nyo, umuusok. Ayan, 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 oh. Mga wire yan, nasusunog. Amoy goma na, oh. Lumalakas yung ano, usok ko. Wala na pasok. Mag-alas 3 pa lang, oh. Alas 2:45. Tigil ang trabaho. May isang oras pa sana akong ano eh, magtatrabaho eh, kaso lang wala na. Pinatigil kami kasi musok nga yung wire. Nasunog na. Nangangamoy-ngamoy na nga. Papalitan yon. Baka bukas wala kaming pasok nito. Lahat kami. Tigil yung mga makina namin. Kaya magwawalis na lang ako, maglilinis na lang ako. Mamaya-maya uwi na ako. Hey, uwi na. Bye-bye.